Magandang araw! Ako nga pala si Rian Portuguese, your Millennial Psychologist, and welcome sa segment na AllAboutYou, ang safe space kung saan pag-uusapan natin yung patungkol sa'yo. Ayan, para sa umagang to, babasahin natin yung ating letter sender. Ang pangalan niya ay Mister Overthinker. Madalas akong mag-overthink. Pagpawisan ng kamay, mabilis ang tibok ng dibdib, or tibok ng puso, at hindi makalabas ng bahay sa takot na i-judge ako. Anxiety po ba to? Alam mo ba, imposible din naman kasi na kung minsan hindi tayo mag-overthink. Somehow, yung average person nakakapag-overthink din. Ngayon, syempre yung question dyan kung ito ba ay disorder na. 'Di ba? Kung titingnan natin at i-evaluate natin, malalaman talaga natin yan kapag magpa-check tayo syempre sa mental health professional. Pero on average, alam mo ba na yung average person ay nag-iisip ng sixty thousand thoughts per day? So, kung nag-overthink ka, ibig sabihin, mas higit pa dyan yung iniisip mo. At kadalasan, kapag nag-overthink tayo, ang dami nating mga what ifs. Pero ito yung dapat nating tandaan, no? Kapag nag-overthink tayo, kaya ang hirap-hirap niyang putulin at nagiging cycle siya na talagang mahirap na makaalis. Kasi kapag nag-overthink ka, nagsa-start yan sa mga simpleng thoughts hanggang sa yung isang thought na yon, nagba-branch out sa another thought, at tuloy-tuloy siya. So, isa sa magandang tip natin dyan ay importante na i-observe mo yung patterns ng thoughts mo. Ano ba madalas yung pinag-iisipan mo or ino-overthink mo? Tapos try mo ding i-observe kung paano ka naapektuhan nito. Kasi commonly, kapag nag-overthink ka, hindi naman yan dito lang sa mind eh. Meron din siyang impact sa ating katawan. Pwede natin gawin yung mga grounding exercises na tinatawag. Simulan natin sa five four three two one method. Yung five four three two one method, um, kadalasan niya sinasadya sa mga tao na anxious. Pwede mo rin gawin yung four seven eight na breathing exercise. So yung four seven eight breathing exercise, sa iba medyo nahihirapan silang gawin to kasi masyado daw matagal yung pag-hold ng breath o kaya yung pag-exhale. Kung hindi mo siya kayang gawin talaga ng exact na seven seconds or eight seconds, okay lang naman. Ang importante, nagagawa mo na mas maging focus dun sa katawan mo habang ginagawa mo yung breathing exercise. At yung panghuli naman, dahil na-mention mo na hindi nakakalabas ng bahay, pwede mong gawin yung gradual exposure. So usually, ang ginagawa natin sa gradual exposure, nililista natin or nagke-create tayo ng mga listahan ng mga bagay na medyo natatakot tayong gawin. Tapos, i-arrange natin yung lahat ng mga nilista natin sa ranking. Alin yung pinaka hindi masyadong nakakatakot pero feeling mo kaya mong gawin at ano yung mga bagay na sobrang nakakatakot na feeling mo kailangan mo ng tulong. Ayun, sana nakatulong sa iyo yung mga tips natin. So kung kayo ay merong mga questions katulad din niya, huwag niyong kalimutan na mag-email ng mga questions na mag-a-appear sa screen ninyo. Again, this is AllAboutYou, ang safe space mo na kung saan pag-uusapan natin yung mga bagay na patungkol sa'yo.